Guys, ito oh. Yung aming uh, mala, uh, kanin ay dinurado kahit walang uh, wala siyang ulam. Ganyan, ganyan mo lang. Yan, bilog-bilog. <laughs> Pwede mo na siyang kainin. Mm. Mm. Sarap. Mm. Medyo malagkit siya. Yung bata pa kami ganito eh. Bilog-bilog niya. Mainit pa yung kanin. Ayan, ganyan. Ibilog-bilog sa kakainin. Mm. Sarap. Mm. Ayan guys, kinakain ko na.